Well, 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 well. We are here in our garden. At umaambon-ambon. Ano kaya ito? Hinog na? Uy, hinog na siya. Tingnan natin kung pwede nang kagatin. Hinog na po. Hmm. Ay. Maano? Basa. Natulo. Punta tayo dito. Kasi parang may nakita ko. Punta tayo daan. Diyan, diyan. Ito. Ano natin? Kasi mababasa tayo niyan. Ayan. Grabe ang gabi. Ayan. Ganda. Tataas. Pero, so andito po tayo para i-harvest ito. Ayan. Abot ko lang yan. Ayan. So, i-harvest po natin ang ating saging. Ayan. So, ayan. I-harvest po natin. Ah, abot na abot ko po to. Ayan. Hindi siya mahilay. Mahirap na ano, tagpasin kasi naaabot ng aking kamay.
At mababa lang siya. Yan. So, kayang-kaya kong abutin ang ating saging na tatagpasin. So, ayan. So, ayan na. Ang tataba ng ating saging. Mabibenta ito ng maayos. Kasi magandang klase siya. At ayun. Andito pa yung katawan. So, tagpasin ko na lang. Ayan na, natagpas na nga. At ito na yung katawan. Nilagay ko dito sa mga gilids. Ayan, para panambak at ano. So, yung mga saging nagsipag. Ano na oh. Kasi may mga bunga. Tungan. Ayan. Pinamimigay ko na lang dito ang bunga ng saging ko. Uh, pag nahinog, pag mga uh, wala akong time magbinta ah, pinamimigay ko na lang. Hmm. Yung dito, malaki. Wala, hindi. Wala yung nabinta ko dun. Dalawang sipi lang yata. So, ito yung aking backyard for today. At ito ang ating, ano, na ano siya, oh, nabibiak pag sobrang, ano, uh, sobrang hinog. So, anuhin natin yan. I-separate natin siya dito sa ano, para pag nahinog ay hindi natin problema. Ayan. So, ayan. Tanggalan natin ito ng mga ganito. Madagta. Ang lalaki, ang tataba.
Ayan. Ilang kilo kaya to? Malaking tulong din tong garden. Kaso lang, pag hindi tag-ulan, magastos sa pagdilig ng tubig. Ayan. Hindi nakasali yung iba. Maliit lang kasi yung kanyang pungango. Kaya, maliit lang yung ano niya, pero ang lalaki ng saging. Oh, ang laki ng saging. <laughs> Natanggal. Ayan. Ayan siya. Nakuha ko na. So, ayan na ang ating saging. Ayan. Ayan siya. Ilagay ko na lang siya dito. Ayan na siya. Ang lalaki, ang tataba. Latundan po yan. Ayan. Latundan. Ayan ang ating saging na latundan. So, mag-visit muna tayo dito sa iba nating mga pananim. Check natin dito.
Ay, nag-ulan. Meron yata ditong puso. Tanggalin ko to. Ayan siya. Ayan. Yung puso ng saging. Saturday ngayon. So, dito tayo. Ang dami ditong bunga. Oh. Ayan. Bunga. Tsaka, yun pa. Yun at yan. So, check natin dito. Visit-visit tayo dito sa pananim natin. Ayan siya. Check natin dito. Kasi umuulan. Yun na. Nag-ano na naman dito ang tubig, ang ano, ang damo. Mano na naman dito sa ating mga gabi. Ito na ang ating gabi dito. Sobrang taas. Yan. Sobrang taas. Matangkad pa sa akin. Yan. Hindi na natin ma-harvest para matuyo. So, kasi umuulan. So, ito na siya. Ano ang tubig. Malalim. Pero meron siyang ano, takway. Yan. Mga takway, hindi na na-harvest. Nabisi na naman kasi ako. Yan. So, salamat po sa inyo. Yan, thank you so much. Nag-aano ako dito ng mga damo, mga balagon. Yan. Para hindi umano dito sa atin gabi. Okay, salamat po sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you and bye-bye.